Good afternoon guys. Dito tayo, dadaan na naman tayo sa lugar na kung saan may traffic light pero panay lang ang pula. Wala, hindi nagagamit. So, walang silbi. Walang silbi ang traffic light. Meron namang nagmagmando. Mamando naman. Nga lang, ayun nga nun. Hindi ko alam kung naglagay ng stoplight, hindi naman nagagamit. Palagi naka-red. Ito yun. Yung nadaanan natin kanina, stoplight na parang wala talagang silbi. Wala talagang silbi yung traffic light na yun. Hindi naman nagagamit. Wala rin. May nagmamando pa rin na mga traffic enforcer. So wala. Puro stop. Puro pula. Kaya madalas ang traffic doon kasi may traffic light, lagi naman nakapula. Hindi naman gumagamit. May nagmamando lang. So, yan. Ma-traffic. Pero muusad pa naman. Nga lang, nagkabit pa ng stoplight. Hindi naman pinapagana. <clears throat> Kaya madalas dito ang traffic. Ayan o, nagka-counter pa yung iba. So halos araw-araw tong ganito ang lagay ng traffic pag may pasok ang mga estudyante. Pero wala man tayong magawa dahil dito talaga tayo palaging dumadaan.
May build up lang na ng konting ano, traffic. Hindi naman ano, pero minsan talagang tukod din minsan. Hindi rin ano talaga umuusad. Siguro dahil doon sa traffic light na hindi naman gumagana. So doon na portion lang naman yun.